Good afternoon, mga kasari! Welcome sa Tindahan ni Ining. Ngayong araw ay Sabado at oras ng mga trabaho natin sa bahay. Oras ng laba, ng paglilinis, ng pagpaplantsa. Pero ngayong hapon ako ay magchika-chika sa inyo at magsishare ako ng mga kaunting bagay-bagay lang na aking nalalaman about sa ating mga business. Kamusta kayo, mga kasari? Kamusta ang inyong bentahan ngayong araw? At medyo matumal ang ating bentahan ngayong week kasi dito sa amin maulan ang panahon kaya medyo matumal ang ating negosyo. At yan yung aking topic for today kasi gusto ko i-share sa inyo ang aking napansin at experience dito sa aking tindahan. Kung bakit kahit ganito lang kaliit ang aking tindahan ay binabalik-balikan pa rin ako ng aking mga customer at hinahanap-hanap pa rin nila ang aking tindahan. Kasi kung makikita ninyo ang aking tindahan, ito ay nasa dulo. Sa mga nakahilera sa amin dito, ito ay nasa dulo. At sa dulo nito, mga kasari, malayo na yung kasunod na bahay. So wala halos akong customer dito sa kabila. Pag dito naman sa kabilang side, mayroong dalawang tindahan din dyan na magkasunod at puro yan sila malalaki. So ito ang aking tindahan lang, mga kasari, ang maliit. Pero pinupuntahan pa rin ako dito ng aking mga customer na may hinahanap sila. So ito yung isi-share ko sa inyo na paninda ko na wala sa kanila. Kasi kailangan kasi, mga kasari, mayroon tayong sariling ano, kumbaga sa hitsura, mayroon tayong sariling identity. Mayroon tayong sariling style, kaya nakikilala tayo sa ganong style. 'Di ba, mga kasari? 'Di ba? Kung halimbawa tayo ay mahilig mag-lipstick, nakita nila tayo, sabihin nila ay yan na yun si ano, si Ining, laging naka-lipstick. 'Di ba ganon? Dito sa aking tindahan, mga kasari, ay meron akong paninda na wala sa ibang tindahan kasi ang katwiran nila, ayaw nilang magtinda ng mga ganon kasi slow moving. So yun ang binabalik-balikan dito sa akin ng mga tao. Kumbaga, Pag halimbawa yan ang hinahanap, sasabihin kaagad na doon sa tindahan ni Ining mayroon yan doon tinda na ganun, hindi yan nawawalan. So yun ang binabalik-balikan sa akin ng ibang mga customer natin. Kagaya niyang mga about sa mga electrical, mayroon ako niyan dito mga kasari, mayroon akong tindang mga bulb, switch ng ilaw, male plug, pagdating naman sa mga roof, mayroon akong mga Vulcaseal, meron ako dito mga stick wheel. Hindi ako nawawalan yan mga kasari kasi yan palagi yung hinahanap ng mga tao na for emergency ilaw nila. So meron silang bibilhan ng bumbilya dahil may tinda tayo. Tapos itong mga Jolen, di ba meron akong mga Jolen dyan na naka-display. Yan yung binabalik-balikan dito sa akin kasi bago ang resort, may mga ano yan dyan, may mga bahay na medyo nasa bundok na sila. So mahilig sila niyan mamaril sa bundok ng mga ibon. So yun ang ginagamit nila, yung mga Jolen. Tapos nagbebenta din ako ng parang panggatong dyan, yung Flying Tiger. <laughs> Hindi ko alam yan, yung basta yung pangalan lang yan is ano lang, may dumaan na tricycle. Flying Tiger, parang ano siya, parang gaas na yan ang ginagamit nila para daw pumutok yung mga Jolen. So meron tayo niyan, meron tayong mga payong, meron tayong mga ipit, meron tayong mga brush sa damit, meron tayong mga pot holder. So kung may mga customer tayo na naghahanap ng mga ganon, sasabihin kaagad doon sa tindahan ni Ining meron siyang tinda na ganon, may mga hanger tayo, di ba? So yun ang kailangan natin mga kasari. Kailangan magkaroon tayo ng sarili nating pangalan. Kumbaga, ano pala, may sarili tayong signature, ganon mga kasari. May sarili tayong signature sa ating mga paninda na kailangan mayroon tayo niyan. Na kahit slow moving siya, hindi tayo mawawalan. Hindi naman tayo bibili ng marami. Siyempre, yung paunti-unti lang. Kahit tig 5 piraso, mga 6 na piraso, mga ganyan kadami para hindi naman ma-stuck yung ating puhunan. Pero kailangan mayroon tayo. At saka mayroon ako mga school supplies dito na wala din sa iba. Hindi yan sila nagtitinda ng mga stick glue, ng mga glue, ng mga eraser. Oo, di yan sila nagtitinda yung mga kapitbahay ko dito kasi ang katwiran nga nila, slow moving daw. So yun ang aking nagiging signature dito sa lugar namin na pag naghanap sila ng mga ganyan, mayroon ako mga plastic dito na yung mga tiny, medium, na pag may dumaan na naglalako ng mga isda, minsan dumadaan dito yan bumibili. At dito na nakasanayan nilang bumili ng mga ganyan. At lalo na ngayon mga kasari, mayroon na rin akong tindang gulay. So nadadagdagan yung ating Mga paninda. Dapat hindi tayo nawawala ng mga ganyang paninda. Hindi lang na puro pang araw-araw yung ating tinitinda kasi sa mga ibang tindahan, ganun din yung tinitinda nila. So halos magkaparehas lang yung mga tinda namin. So nag-isip ako na magkaroon ako ng kakaibang mga paninda para naman kahit paano makilala yung aking tindahan. Kahit maliit lang yung tindahan ni Ining pero kompleto. Yung wala na lang sa akin ngayon mga kasari is yung alak. Pero darating na tayo dyan sa alak at sigarilyo. Pero sa mga iba't ibang mga paninda na mga gamit sa bahay, sa mga pangkusina, meron tayo niyan kahit noon pa. Hindi tayo nawawala ng mga ganyan mga paninda. So yun ang dapat natin gawin sa mga bago pa lang mag-umpisa ng tindahan. Gawin natin ang mga ganyang bagay para kumbaga makilala ang ating tindahan. Kasi kung ang ating tindahan ay pare-parehas lang din ang ating ibebenta doon sa mga kapitbahay natin na tindahan. So hindi talaga mabili ang ating tindahan kasi nga bago pa lang tayo, sila mayroon na silang sariling suki. Diba dito, kahit dito sa amin mga kasari, may kanya-kanyang suki dito ang mga tao. Dito sa akin, mayroon din akong suki, siguro mga limang bahay lang yung doon sa likuran ng aming bahay. Pero medyo malayo ang nakatira. Mayroong mga bahay dyan sa likod na yun ang aking mga suki, pero mga limang bahay lang yan sila. Pero yung nandito, syempre doon yan sila sa kabila bibili. Doon sa may dalawa pa kasi mga tindahan at puro yan mga malalaking mga tindahan. So tayo lang tayo kung sino na lang ang bibili dito sa atin kasi ako ay nasa dulo. Pero napansin ko na dinadayo talaga ako dito kasi nga sa mga paninda ko na ganyan, lalo na ngayon mayroon na akong gulay. Pinupuntahan na nila ako dito kahit paano. Siyempre pagbibili sila ng mga isang bumbilya o bibili na rin yan ng ibang mga paninda mo, di ba? Kasama na yan eh. Dahil dito sila bumili. So, yun ang kaigihan ng kahit maliit lang mga kasari ang ating tindahan, kung kumpleto ang ating mga paninda, tayo ay balik-balikan ng ating mga customer at tayo ay dadayuhin. Kapulutan ninyo ito ng idea sa mga bago pa lang tayo ng mga tindahan o sa mga nagbabalak pa lang magtayo ng tindahan. Sana nakabigay ako ng kaunting inspirasyon sa inyo. At hanggang dito na lang mga kasari ang aking share sa inyo ngayong hapon, hapon ng Sabado.
Maraming salamat sa mga nanonood ng aking mga video at sa aking mga organic viewers, sa mga subscribers at sa mga non-subscribers at silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong panonood ng aking mga video at salamat sa mga nagko-comment. Thank you for watching, guys. God bless us all. Bye-bye.